Kahit hindi ako vlogger, content creator, and TikTok affiliate, nagawa ko pa rin na kumita ng twenty to fifty thousand in just a month dito po sa Facebook at TikTok ko. Kasi ang kailangan lang, maging connected tayo sa sistema na tinatawag copy and paste. And ang gagawin, mag-copy and paste, mag-set na appointment to our local at international client. At wala ng product na ibenta, hindi kailangan na mag-promote or maghabol ka pa ng quota para kumita dito. Ang kailangan mo lang, dapat meron lang cellphone, stable internet connection, and mostly eighteen years old and above ka, and last, yung tinatawag namin na account I D. Kaya kung ikaw ngayon, palagi ka nag-online at hindi ka vlogger or content creator, at hindi mo pa alam kumita gamit ang social media accounts mo, well, pwede kita na maturuan kung paano ma-monetize yan para kumita ka. Potential income per month, twenty thousand to fifty thousand, at nakadepende pa yan sa effort at oras na ibibigay mo dito. So meaning, meron tayong gagawin para kumita tayo dito po sa online. Kung willing ka matuto kung paano, comment ka lang ng how sa ibaba ng video na ito para ako mismo magturo sa iyo. And see you in my inbox. God bless.